Hello guys, for today's video, papakita ko kung paano ko pahigain tong kalabaw kong maliit. Tignan nyo guys, lapitan natin. Lapitan natin ng ganyan. Hawakan natin tong ulo. Pagkatapos, i-ano natin to. Ganon-ganunin natin dito niya. Ganon-ganunin natin. Tapos, iganon natin yung paa niya. Pahigain natin yan guys. Yan guys. Yan, yan siya guys. Higa na, higa na siya. Higa na, higa na, higa na, higa na, higa na, higa na. Tingnan nyo guys, yung itsura niya. Paganyan na siya. O sige, pahigain na natin. Iganon natin yung paa niyang isa. Yan, yan. Yan guys. Ito guys. Ito, hindi ko kasi mahawakan tong video, ay itong cellphone. Yan. Tapos, iganon natin yung paa niyang isa. Yan. Yan. Higa na. Higa na. Higa na siya. Higa na siya. Higa na. O, tingnan nyo guys. Yan na siya. Nakahiga na. Yan na siya guys. O. Yan na siya guys. Tapos, ang gagawin natin ngayon, iganon natin yung ulo niya. Yan. Yan. Yan siya guys. Yan na siya. Oh. Yan na. Tapos iganon natin yung paa niya. Yan siya guys. Yan. Yung dalawang paa niya. Pag ganunin natin. Yan. Yan siya guys. Ito na siya. Iganon natin yung ulo niya. Oh, tingnan nyo guys. Yan. Ito siya ngayon. Tapos, itaas natin tong isang paa niya. Yan. Ito yung paa niya. Yan. Yan, nakabukaka na siya. Yan. Oh. Op. Gusto niyang tumayo, pero pahigain natin siya ulit. Higa, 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 higa. Oh, yan siya guys. Yan. Yan siya guys. Yan. Tignan nyo naman guys yung dalawang paa niya. Oh. Hawak-hawak ko yung dalawang paa niya yan. Yan. Tapos tong dalawang paa niya rin sa likuran. Oh, oh. Yan siya guys. Ganito siya kaamo ang aking maliit na kalabaw. Yan. Papikitin pa natin siya. Papikit-pikit mata. Oh, pikit-pikit mata. Siya guys, pikit mata. Oh. Siya guys. Naririnig niya kasi yung taol ng aso kaya Medyo mailap-ilap siya. Yan. Taas natin tong paa niya. Yan. Yan siya guys. Ito yung nanay niya oh. Yan, yung nanay niya. Mailap yung nanay, pero itong anak niyang maliit, ito. Nandun naman yung kapatid niya, si Negro. Ito naman si Riting Beauty. Yan oh, may riting siya oh. Yan. May riting siyang maliit. Yan. Pwede pang itong baliktarin guys. Dito siya nakaharap. Hindi ko kasi maano itong video. Tingnan nyo guys. Medyo i-ano ko lang. Tignan natin kung dito siya sa kanan nakaharap, nakahiga. Pero subukan natin na ano, i-ano mo, bitawan muna tong cellphone, tapos pahigain natin, ay pabaliktarin natin. Gawa ng ganito, subukan lang natin guys kung pwede. Op, op. Op, op, op. Op, op, op. Sige guys, hanggang dito na lang kasi tumayo na siya. Takot sa tatlong aso. Yan siya guys. Yan. Sige na guys, bye bye.